Hi guys! So guys, magbibigay ako ng tips para po sa mga baguhan na mga content creator dito. So paano pang maiwasan na magkaroon tayo ng issues o violations sa mga video natin? Una-una, bawat upload nyo ng mga video nyo is pumunta kayo sa dashboard nyo. Ugaliin yung mag-check ng dashboard nyo and then pumunta kayo sa monetization tools. Lalo na kapag monetize ka na, dyan mo makikita bawat video na ina-upload mo, may tama ba or mali. Kasi pag may mali, automatic mag-red yan. Kapag mag-red yan, automatic, kailangan mo siyang ibura, linisin mo agad. Kasi kapag hindi mo siya nalinis agad, automatic, magkaroon ka ng malaking problema sa page mo. And then, maapektuhan yung mga earnings mo dyan. So, ayan, panatiliin na mag-upload ng mga organic na video na kagaya nito. Walang mga background, organic talaga. Yan talagang pinagagusto ni Lolo Met. So, yan lang po sa mga baguhan na content creator and have a great day and God bless you guys.